Magandang araw po, it's a new day. Kay ganda ng umaga na naman dito sa bukid, oh. Ay, ganda ng umaga. Hello doggy. Ayan, may mga dogs nag-arobing dyan sa kalsada. Ayan, so ang ganda ng umaga. Napaka maaliwalas. Nasa dito, ang daming damo. Oh, maganda maglagay ng baka at kambing na naman dito. Oh. Daming damo. At ngayon ay papakainin din natin yung mga alaga natin. Dito tayo. Yung mga isda pala dito. May malaking fish pond na rin si Papa eh. So yun naman yung sunod na ipapakita din natin sa mga susunod na video. Pag napadpad tayo doon. So dito, so yung mga manok nandun, nag-aantay na sila. Papakainin na natin yan maya-maya. Ito naman yung fish pond. Yung kalapati, may kalapating dalawa dito. Cute ng payong nila. Oh. Tapos dito, isda. May mga tilapia dito. Oh, palaisdaan. Maliit na palaisdaan yun dyan. Yung mga manok ko, sinasalubong na ako. Kakain muna tayo. Na, kumusta na mga alaga natin dito? Dito yung rabbit. Tsaka ito yung papakain natin ngayon sa mga manok. Magtatawag tayo dito. Ano? Ay, yung mga pabo sa loob. Ayan. So, may mga native chicken tayo, mga pabo. May gansa rin tayo dyan. Pinakamaingay dito yung gansa. Nagkaon na ni sila pa? Aw. Ayan oh. Yan, yellow corn. Binibigyan natin pakain dito sa mga manok. Pag piso, nahurot no?
Ah, hurot baboy. Ay,
Ah, baboy? Ah, maabot tayo siya dito. Ay, naubos ng baboy sisiw ng manok.
Lima pa na kaya gapon na bilin.
Yun, may baboy kasi kami nakatali doon. Marami to kahapon, no? Nauubos na pag lumalapit to sa baboy. Kailangan nga natin ditong ayusin. Kailangan nakakulong muna yung mga sisiw bago pakawalan.
Ayun. Paraan namin, binubusog namin itong mga manok din, itong mais, para lalo malakas mangitlog. Yan, mga yellow corn yan dyan. Pati yung mga pabo. Eh, free range naman sila, so wala tayong problema kahit na mga purong mais ang binibigay natin. Kasi, bukod sa mais, yan o, marami silang makain dyan. Mga damo, mga insect dyan, mga bunga ng mga prutas pag nangalaglag, yung mga bunga ng punong kahoy, bunga ng aratiles, kinakain din nila yan. O, ganun kagaling pagka free range yung alaga natin. Mga itlog yan sila naturally. So, yan yung paraan namin. No? So, dati nag-try ako na magpakain ng yung pampaitlog at kinulong ko lang. Kaya hindi napisa eh. Baka hindi fertile yung ibang itlog ng pabo. No, yun yung na-observe natin. So, marami pa tayo kailangan i-improve dito. Yung mga itlogan, saka yung kulungan ng sisiw. So, pinag-isipan ko pa at pag-aaralan ko rin kung paano yung gagawin natin setup dito sa susunod. Dito, kahit naka-net yan, yan, binuksan natin yung net dito sa gilid. Yan o. Makakalabas sila doon sa may bandang puno. Tapos dito may nagalimlim tayong mga alaga. Yan. Nandiyan yung mga pabo natin, marami o, nagalimlim din sila dyan. Sa lupa lang. Tapos may kambing tayo dyan sa labas. Yung ibang kambing natin nandun sa unahan, may mga baboy tayo doon. Ayan o. Pagkatapos kumain ng mga pabo, mga manok, lalabas na rin yan sila. O, yung iba na una na lumabas doon. Doon naman yan. Mamaya pag napakain ng baboy, nakikisali din yan sila. Dito may nagalimlim pa tayo dito mga pabo. Mustahin natin. Alam ko sira na to eh kasi matagal na to. Oh. Lagpas 28 days na to nagalimlim. Kaya feeling ko negative na to. Hello? Oh, wala na oh. Wala. Napirat na yan. Oh, wala nang tira oh. Isa. So wala. Negative na to dito. Dalawa pa naman nagalimlim dyan. So kailangan natin ayusin pa system. Yung mga itlogan nila pati, kailangan natin ayusin. Kasi nito mga nakaraan, sobrang lakas ng ulan din, bumabaha. So isa rin siguro sa dahilan. Kaya walang napisa masyadong itlog ng pabo. Ito kaya, meron. Ayan oh, ayan, may mga itlog pala. Kailang itlog na manok yung iba. Itlog na manok ang kanyang nilimliman. Dito. Ayan, may mga itlog din. Itlog na manok din to. Oh. So ayan. Maraming mga manok ang itlog. Manok ang pinakamalakas ng itlog talaga. So, ayusin natin yung sistema nito para mapadami natin lalo.
At pwede natin maging kuwan dito na buhay. So magre-research ako, hanapan ko ng paraan to, no? So yan yung ating gagawin para mapa-improve din natin pati itong mga manok. Kasi sa manok, malakas may itlog. Ang problema natin yung itlogan. So ayusin natin, tingnan natin kung paano pang pwede magawa natin dito. Nice ko na yung butas kasi makakalabas yan sila eh. So yan, pagkatapos kumain dyan, doon na yan. Gagala din sila doon. Dito sa unahan naman, ito yung bahayan ng kambing. Nandito pa yung ibang kambing natin. Tingnan natin. So nandyan pa yung ibang mga kambing natin. So itong baboy, mga kambing natin, okay naman sila. Ang sistema na kailangan ko ayusin itong manok. Ito, may mga manok din tayo dito. Ayan o, yung twins natin kambing, malaki na rin. Hello! Magnanay yan, dalawa anak niya. Hello, Meme! Tapos yung iba natin kambing nandito. Meron din ditong kambing. Yan yung ibang team. Hello! Okay, nasan yung anak nito? Ito, nawala na yung anak niya. Ayan, oh. Ayun, sa ilalim. Ayan yung anak niya, oh. Hello! Ayan yung mga nanay, oh. Nanay kambing. Ayan. Tapos may baby kambing din dyan. Ito, lilinisin na to. Ito, laging nililinis din itong kulungan ng mga kambing natin. Hello! Ito, pinapaalis ko siya dyan kasi nasa side siya. Baka maabot na naman ng baboy. Ay, di, me. Alis ka dyan, me. Tara, me. Ay, di. Huwag ka diyan. At may baboy dyan na ngain ng kambing. O, dito, dito. Me. Sugitin ka dyan ng baboy, me. Ito, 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 gawas, gawas, gawas. Gawas, gawas, gawas. Oh, dito, dito, dito. Oh. Ito, dito, dito. Ito. Huwag ka dyan. Ito, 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 ito. Oh, kailangan niya lumabas. Oh, yan, yan, yan. Oh, ito, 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 ito. Oh, meme. Dali. Dali, dali, dali. Doon tayo, dito tayo. Aray. Oh, dito, dito, dito kayo ng mami niyo. Oh, lagay mo dito si mami. Opya. Huwag ka banda, huwag ka doon. Pahilahin ka ng baboy doon. Ayan, yung likod kasi, baboyan naman dyan. So may experience ako dati, hinila ng baboy yung maliit na kambing. Kaya yan, kailangan dyan siya. Hindi siya pwedeng umili dito.
Ayan o. Ayan yung mga kambing natin. Yung baboy naman natin doon sa unahan. Ayan o. Saka may malaki-laki na tayong baboy dito ang isa, panlitsunin. Tinira talaga namin tong isa dito. Hindi namin binenta. Usually kasi biik pa lang binibenta na namin. Oh, malaki na rin siya oh. Hello, me. Hello. Oo. Bilis lumaki ha. Very good. So ayan, mamaya yung mga kambing natin dito. Yung baka nandun oh. Yung baka. Ang anak niya nandun din kasama niya. Baka kalabaw naman nandyan din.